Kalsada ako.
Ay, nasa kalsada ka pala. Oo, ito, nasa kalsada na tayo.
Nag-spawn vehicle na.
Mag-ano ka ng sakyanan? Wait lang, pasakay ako.
<laughs> One-seater lang to eh.
Ah!
Ito ka sa taas, parang pwede eh. Bawal, walang
Tuntungan mo ako ng parang upuan. Lagyan.
Gagi, ano yun?
Picture tayo, picture.
Ayan, upo ka na ulit. Sweet dreams are made of the end. Sweet dreams, sweet dreams, sweet dreams.
Putik, naiwan na ako.
I'm in my heart, I'm in body, and it is fine, and I'm in body.
Baka maano tayo dyan sa ano, train.
Wala akong paki dyan. Selfie! Tanga. Okay na! Calm down.
Okay na, drive na.
Gibi, gibi. Picture. Sabi mo, ihi ka. Gusto mo camping?
Gawa mo dyan.
Tara na.
Bababa na tayo?
Oo.
Kabilis.
Because I'm fast.
Sarap-sarap pa ng upo ko. Tara, drive!
<laughs> Naya, sige na yan.
<laughs> Mag-drive. Saglit lang, ikot ka. Turn around.
Turn around.
Turn around.
Everybody wanna get note, morte.
<laughs> Ikot. Ikot. Ganda. Ang ganda. Kulay pink yung upuan ko. Sayang. View. Ikot lang. Ganda.
Kulay pink lahat kasi pink yung suot natin.
Kulay pink.
Pink kasi yung suot natin.
Ba't nandito tayo?
Wait lang, pipicturean kita. Photographer ba?
Wow, ganda.
Bee!
Close up ako.
Sabi mo maglakwat siya.
Oo nga.
Hoy!
Bakit nasa tubig ka? Ano pa yan? Ako, nasa tubig ako, oy.
<laughs> Lumabas ka sa tubig.
Oh, nasaan ako?
<laughs> Saksi.
Paano ako lalabas? Wala na, akit na ako.
Di ka marunong eh. Kaya mo yung tumalon ka. <laughs>
<laughs>
Halika na, halika na. Kiri, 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 kiri. Gusto mo ulit umupo?
Nagapang na ako, nagapang na ako. Okay na.
Wait lang, ulitin natin yun, Aika.
Ano bahay yan?
Umalay ko, dali, layas. Sa karsada. <laughs> Kaya mo yan.
Oh, sinusundan nga kita eh.
Kaya mo gumapang. Doon tayo, doon, doon, doon.
Sige, lakad ka lang. Susunod lang ako.
<laughs> Mukha tayong daga.
Talon! Yung chair ni Mama. Maupo! <laughs> Yan! I'm gonna be like sugar sugar. Mag-camping tayo.
Hindi ka aakyat?
Gagawin ko.
Oo, ano tumbling.
Shout out po. Shout out kay Marisa!
Sino Marisa? Catherine.
Ma, Marisa.
Sino Marisa? Ay, oo, may Marisa pala espiritu. Shout out. Kaso iniwan mo ko.
Home Depot. Nasa Home Depot ako!
Ah, okay.
Grocery tayo ba?
Teleporting pa ako.
Basketball. Asan yung hula hoop?
Okay, I think we're safe for a little bit.
Ala guys, may nakamike!
May mga naka-mic.
Sa
So this is like a place, and like I don't know, we just like build and do stuff. And we can play basketball.
Mag-open mic ka.
We can go to the court.
Nasaan ka, nak?
mga Amerikano guys.
Oh, bakit na-teleport din ah?
Teleport, halika. Tara, halika dito.
Oo nga, oo nga. Ano yung dala mo, bola?
Sa kaliwa.
Ano yun? Naglaro ka?
<laughs> Punta tayo dito sa flowers.
Bigyan mo ako bola. Ano?
Huwag kang gumalaw.
Ano? Oh, ibigyan mo ako bola.
Salo! Huwag kang gumalaw!
Paano magsalo ng bola?
Huwag ka kasi gumalaw!
Sige.
Salo!
Paano kunin yan?
<laughs>
<laughs> Gagi. <laughs> Wala, tamaan ako.
Wait lang! Huwag kang gumalaw!
Natamaan nga ako.
Huwag ka kasi gumalaw!
Ah.
Try kita tamaan sa sobrang layo. Pag ikaw natamaan, may points ako. Oh.
Hindi nga. Ano?
1 point! Sabi, oh, 2 points.
Tamaan ba ako? Hindi naman.
Sabihin mo kung natamaan ka. Oh, 0 points.
Oh, who is you?
Wee, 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 wee.
May mga naka-open mic, oh. Open mic ka nga, open mic. Para marinig mo sila.
Hi! Hello!
Hi!
Hindi marinig sa live. Naka-live ako.
They twins or something?
Ay, oo nga. Oo, naririnig.
Halika!
Ba't nawala yung mga name natin?
Bigyan kita bola. Ah, sa ibang mundo tayo eh.
Ah, kaya pala.
Ah.
Ayan, may bola na ako.
Halika dito.